Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, pagbati ng kapayapaan sa inyong lahat. Tuwing ikadalawa ng Nobyembre, ginugunita natin ang araw ng mga kaluluwa, ang araw na inilalaan ng simbahan upang ipanalangin ang ating mga mahal sa buhay at lahat ng yumao, lalo na ang mga nasa purgatorio. Ayon sa turo ng simbahan, ang purgatorio ay isang kalagayan ng paglilinis ng kaluluwa bago makapasok sa ganap na kaluluwatian ng langit. Hindi ito parusa, kundi isang biyaya ng awa ng Diyos na nagbibigay daan upang maging ganap na banal ang kaluluwa sa piling niya. At alam niyo, mga kapatid, ito rin ang hiwaga ng tinatawag nating Communion of Saints, ang sambayanan ng mga banal. Ito ang ugnayan ng lahat ng mananampalataya, ang mga buhay dito sa lupa, ang mga kaluluwang nililinis sa purgatorio at ang mga bayaning banal sa langit. Dahil sa ugnayang ito, ang ating mga panalangin at mabubuting gawa ay nakatutulong sa isa't isa. Kaya kapag tayo ay nananalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio, pinatutunayan natin na ang pag-ibig ay hindi natatapos sa kamatayan. Patuloy tayong nagmamahalan sa iisang katawan ni Kristo dito sa lupa, sa langit at sa purgatorio. Sa diwa ng pananampalatayang ito, inaanyayahan ko kayong makibahagi sa panalangin para sa mga kaluluwa sa purgatorio. Sama-sama nating ialay sa Panginoon ang dasal na ito bilang tanda ng ating pag-ibig at pag-asa sa habag ng Diyos.